OMG! Lindsay De Vera dinakip na ng mga otoridad matapos ang ginawa nito kay Marian Rivera.
OMG! Lindsay De Vera, dinakip na ng mga otoridad matapos ang ginawa nito kay Marian Rivera.
Patindi ng patindi ang mga revelasyon sa pagitan ni Lindsay De Vera at Marian Rivera.
Patindi ng patindi ang mga revelasyon sa pagitan ni Lindsay De Vera at Marian Rivera.
Matapos ang naging pagsisiwalat ni Lindsay De Vera ng pagkakaroon nga nito ng affair kay Dingdong Dantes.
Matapos ang naging pagsisiwalat ni Lindsay De Vera ng pagkakaroon nga nito ng affair kay Dingdong Dantes.
Nagbunga nga raw ito kung saan ay naging sunod-sunod na ang pag-amin, maging si Dingdong ay umamin na totoo nga na nagkaroon sila ng anak ni Lindsay De Vera.
Nagbunga nga raw ito kung saan ay naging sunod-sunod na ang pag-amin maging si Dingdong ay umamin na totoo nga na nagkaroon sila ng anak ni Lindsay De Vera.
Kung saan ay dito na nagsimula ang iringan kina Marian Rivera at Lindsay De Vera.
Kung saan ay dito na nagsimula ang iringan kina Marian Rivera at Lindsay De Vera.
Kaya nagkaroon din ng lamat ang pagsasama noon nila Marian at Dingdong Dantes.
Kaya nagkaroon din ng lamat ang pagsasama noon nila Marian at Dingdong Dantes.
Dahil sa panloloko na ginawa ni Dingdong Dantes noon kay Marian, kung saan ay maraming ang netizen ang hindi makapaniwala na kayang magawa ni Dingdong Dantes ang ganong bagay kay Marian Rivera.
Dahil sa panloloko na ginawa ni Dingdong Dantes noon kay Marian, kung saan ay maraming ang netizen ang hindi makapaniwala na kayang magawa ni Dingdong Dantes ang ganong bagay kay Marian Rivera.
Hanggang sa lumipas ang panahon at muli naman nilang naayos ang pagsasama nila.
Hanggang sa lumipas ang panahon at muli naman nilang naayos ang pagsasama nila.
Ngunit sa pagkakataong raw ito ay hindi na mapapalampas ni Marian ang kanyang mga nalaman dahil buong akala raw nito ay tanging nagkaroon lang ang mga ito ng relasyon.
Ngunit sa pagkakataong raw ito ay hindi na mapapalampas ni Marian ang kanyang mga nalaman dahil buong akala raw nito ay tanging nagkaroon lang ang mga ito ng relasyon.
Hindi niya raw sukat akalain na nagbunga pa raw ito ng isang sanggol.
Hindi niya raw sukat akalain na nagbunga pa raw ito ng
Di na raw ito nalalayo sa edad na 4 na taon na ngayon mula nung magkaroon sila ng affair.
Di na raw ito nalalayo sa edad na 4 na taon na ngayon mula nung magkaroon sila ng affair.
Hanggang sa nagkaharap na nga sila Marian Rivera at Lindsay De Vera na humantong sa hindi magandang usapan na napunta sa pag-aaway.
Hanggang sa nagkaharap na nga sila Marian Rivera at Lindsay De Vera na humantong sa hindi magandang usapan na napunta sa pag-aaway.
Hindi na raw ito mapapalampas ni Marian, kaya gagawin daw ni Marian ang lahat para managot si Lindsay sa mga kalokohan nito, lalong-lalo na ang pagsira nito sa kanilang pamilya.
Hindi na raw ito mapapalampas ni Marian, kaya gagawin daw ni Marian ang lahat para si Lindsay sa mga kalokohan nito, lalong-lalo na ang pagsira nito sa